Happy birthday! Ito nga pala ang pa-birthday ni Teo.
Wow!
Ah.
Thank you, Baby Teo.
Ang hawak at mabigat.
Thank you, Milot and Bal.
Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Kami po ngayon ay papunta sa Nakar, kasama ko po si Kim, saka po si Bossing, at kami po ay makikipag-birthdayan kay Nherly. Tara guys, samahan niyo po kami. Yan po at nagsasalin si Bossing ng alak sa Wilkins. At yan po ang pa-birthday ni Milot. Yan. At yan daw ay from Inaanak Teo. Nung nag-birthday po si Seth ay isang Wilkins din ang pa-birthday ni Teo sa kanyang ninang. Ayan guys, bali nandito na po kami sa bayan at dumaan lang po ako dito sa Andok's para bumili po ng manok. Ayan guys, bali nandito na po kami sa Nakar.
Please.
Nandito na po pala si Nherly and Seth. Ay tatay, yan po yung nakita na ah. Yan na, nakita na niya. Nandito na pala si Nherly. Ay kanino, um, tago mo nini dito kasi likod. Dali. Ayan, at nandito na po si Nherly and Seth. Tayo pala yung magkakasunod lang.
Oo nga, nakita namin si Bossing.
Oo, ay si Bossing ay bumalik sa ano. Happy birthday!
Wow!
Ito nga pala ang pa-birthday ni Teo.
Wow!
Ah.
Thank you, Baby Teo.
Ang hawak at mabigat.
Thank you, Milot and Bal. And Ate Nels and Bossing.
Ah, happy birthday, tita.
Salamat. What?
Ganito ka Tita Leia.
Ah, <laughs> kala ko na may, may pa-flowers na si Baby Kim.
<laughs>
Wow, thank you, Ate Lea, sa Casa Cake.
Sa, oo, sa cake daw. At ito naman ay from Ate Gigi.
Ah. What? Ah, hindi ko na mahawakan.
Dalawang Andok's.
Uh, Baby Kim, pahawak mo na ulit at mabigat.
Yan daw ay from Inaanak Teo.
Wow, thank you, Baby Teo.
From Ate Gigi.
Wow, thank you, Ate Gigi, Sandok. God bless po.
Nang Kuya Emil ay bumalik laang at uh, magpapakain pa ng alimang. Kami inihatid lang ni Kim.
Ah, ayun.
Si Hyacinth po ay nagluluto na ng sauce ng spaghetti.
Hinaluan ko ng kaunti.
Kanina pa kayo?
Hinaluan ng kalahati. Oo.
Ah. Wow! At luto na po ang spaghetti ni Mami Hyacinth.
Bibigyan mo po ka muna doon. Bigyan mo na mo sa madali lang. Alam naman na ate Alili kung magkano.
Hahaluin lang pong maigi.
Ang kala.
At hindi pa masyadong halo. Wow! Talaga namang nakakagutom.
May piri.
Hala, at pagkaluto mo, ay ako naman magluluto ng pansit. Maisalin niyang ano. Ayan guys, at nakain na po si tatay ng spaghetti.
Masarap.
Nakain na rin po si Nherly.
Kain po tayo.
Tinitikman na. Nagluluto pa lang ang ate Hazel.
Mm.
Ay ako nakaabang na naaamoy ko sabi ko, hmm, nakimasarap. <laughs> Kaya hindi na po nakatiis.
<laughs>
Ay mamaya pa ang birthday yan eh.
Oo.
Tumikim na po kami. <laughs>
<laughs>
Baka na may handa natin tayo makaubos.
Kain po tayo. Sarap. Pwedeng pwede na siya ising magtinda ng spaghetti. Ayan, at si Nini muna po ang kahera for today's video. <laughs> Si Eric lang po may pinuntahan. Ay, si Nini muna po dito ang cashier. Yan, nandito na rin po si Becca. At siya po ay nagluto ng pata ng karning baboy.
Ito bale, paluto lang ni Nherly. Ako nagluto.
Ito po yung niluto ni Becca. Ito ay pampulutan. Wow! Pwede rin pang ulam.
Pang ulam mo, akin ang babawasan.
<laughs> Mga mahaw na po si Becca. At saka parang ikaw ay nag-ihaw din, honey.
Oo, nandyan sa ano.
Yun naman ay isda na galing naman sa Kuya R J. Bigay kay Nherly. Si Becca rin po ang nagluto. Ito po yung isdang inihaw. Ayan guys, at ako naman po ay nagluto dito ng pansit, bihon. Ayan, at maluluto na po. Akin na lang pong lalanduin itong mga gulay na repolyo. Ang lahok po nito ay atay balunan. Ayan guys, at nakahain na po ang handa ni Nherly. Meron pong spaghetti, pansit, may sinukmani, wow, may inihaw, may Andok's. Thank you kay Ate Gigi sa Andok's. From Leia ang cake. Thank you so much, Leia. At from Baron naman po yung mga soft drinks. Nandito na po si Bossing, kadadating.
Kaya nga, thank you sa inyo. At ipapatinin Mateo.
At nagtatagay na po.
Nagtawag kanina.
Habang inaantay pa sina Bunso, sina Leia.
Nagtawag kanina si Teo, may gangiti.
Dito na rin po si Bunso. Saka si Mahal ni Kadilag.
Si Cadillac, narito na rin. Bawang na rin. Linis na ako dito.
Bibis lang dito. Happy birthday, Ate Chula.
Ito, tigil mo. Yes, magandang, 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 magandang hapon sa ating lahat. And of course, narito po tayo sa tahanan ni Nanay at Tatay to celebrate the birthday of Nherly. Bigyan po natin isang malakas na palakpakan ang ating may kaarawan. Yes, salamat sa ating Panginoon, sa buhay, sa kalusugan, sa mga biyaya. Siyempre, ng ating may kaarawan at para patuloy ang biyaya, kalusugan at pag-iingat sa ating may kaarawan. Bago tayo dumako sa ating pagsasaluhan ay hinilingan po natin ang ating uh, kapatid na si Albert para po ipag-pray our celebrant at siyempre ang ating food.
Okay, so let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Birthday mo ba to?
Hindi!
Birthday mo ba to?
Hindi.
Birthday mo ba to?
Hindi!
Hindi nyo birthday to! Birthday ni Nherly to! Happy, happy, happy
Happy birthday! Sa'yo ako, sa'yo ako, happy,
inumin sa'yo ang pagka. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami.
Akala ko'y malasing.
Sabay-sabay tayo. Happy birthday, Nherly. One, two, three, go!
happy birthday!
Happy birthday, Nherly!
Nherly! Yes! Nasaan yung ating ano?
Ating lighter, ang ating light yun, Moscow.
Nanay na, Ate Leah.
Make a wish. Nakikakaiba yung ating happy birthday na kanta niya. <laughs>
Yeah! Palakpakan natin ating may kaarawan. Happy birthday!
Happy birthday!
Kain na na!
Tari dapat ay malasing mo kami, hindi mabusog mo kami.
Ayan kay Becky, mabusog. <laughs>
Busog.
Para mag-iinom ang birthday at
Oo.
Happy birthday, Chula!
Na, napayo, nakakita ng kanyang inumin.
Ito pa ang aking mga dagdag na regalo.
Wow!
Thank you po, ate. Welcome. May cake na, may flowers pa at wow.
May wine.
Thank you po.
Napawaw si Mun. Napawaw si Bunso.
Ayun ang pwede sa akin.
<laughs> Hindi na hindi na inom ng alak kay Napawaw.
Sarap. Pero,
Palalamigin na daw po.
Para daw pang
Ay.
Parang mag-iinom yung may birthday.
Sana'y malasingan eh.
Kaya po si Kim ay nagbubuena mano na.
ang wish ko sa iyo po. Ano man.
Uh, diretso na, diretso na, diretso na.
So, more tagay. <laughs> At ayun, lagi kang mag-iingat. So, narito lang kami na iyong mga kapatid. Nakasuporta para sa iyo.
Pagka ako'y nauhay, lumalaki lagi.
Happy birthday!
Birthday, Ate Chula. Ang wish ko sa iyo, ang wish ko sa iyo.
Nag-wish na.
Ang wish na yun na ay ano, good health at saka more travel. Tapos ay sana ay matupad lahat ng wish mo ngayon.
Thank you.
Happy birthday. <laughs> Uh, ano ba yung sabihin mo? Happy birthday, Nherly. Thank you so much for inviting us.
No.
Iya, para ibang tao. Hindi. Ah, hindi. Ang dalangin ko ay lagi kang uh, ingatan, ilayo sa mga kapahamakan. Marami pang banding sana yung ating mga ano gawin, hindi lang sa atin, kumbaga family. More ikot, more tagay.
Paano kami diyan, ha?
Mahal ka namin at syempre, uh, pag may problema ka ay, kumbaga pag nalulungkot ka, may problema ka, dito lang Ate Beck, Ate Becca para more tagays.
Isa-isa.
Yeah!
Thank you.
Sali na, Lia.
Kaya na po.
Si Busing yung masasabi.
Ate
Oh,
Kanina. Huwag daw malungkot inom.
Pagka kayo ay nalulungkot, magpunta lang kayo sa akin.
Abay, lagi naman doon ang aming takbo. Kahit di mo sabihin, bossing, eh, doon lagi ang aming takbo.
Kahit hindi malungkot, kahit...
Ate Lea, dito po.
Ako, ako, ako yung nauna si Bossing, at pag ako'y nalulungkot at nangihina, dalhin mo ako sa pinakamalapit na inuman. Lagi doon ako, eh. Basta ito.
pero pag ako, pag ako ay nalulungkot, dali mo ako sa mauban.
Hindi na po, vitamins.
Yeah! Please bring me to...
Iyo! Dahil parang sa level ng ano katayo iyo. <laughs> Kumbaga may ako bata pala yung natagay na. Ay, si Nherly daw dati hindi natagay.
Hindi nasa hindi yan.
Pero, pero bilib ako't aboy. Talagang pag sinabing pangmalupit at pangmatagalan kahit umaga, ay nandyan siya.
Matibay, ha?
Pero hindi, in a positive, in a positive side, ibig sabihin talagang siya ay pagdating sa mga bonding at sa kasiyahan, talagang siya ay naroroon at kaisa ng ating buong pamilya.
Oh.
Hindi naman yun more than the tagay na ginagawa natin, ang mas pinahalagahan natin ay yung bonding moment ng ating pamilya.
Correct. Ang...
So, I'm looking forward to more tagays kasi ibig sabihin noon ay more bonding. At more bonding means stronger. Yan, stronger Team Hitik and stronger Villanueva family. We love you, Nherly!
Yeah. Ako nga lang yung medyo, kumbaga parang nag-aalala bakit. Dahil kumbaga napansin natin itong mga pagpasok ng ber months, natutuwa ako na talaga siya ay stronger than before. Kumbaga, dahil medyo taglamig, ay papasok na yung tag-init. <laughs> Pag kasi tag-init, hindi, hindi mo kasi yan mapapasok ka basta-basta eh.
Oo.
Kumbaga matibay sa inom, pero pag mainit ay biglang nag-aircon. <laughs>
Parang,
Oo, nangihina talaga.
Nangihina yan.
kahit ako'y sakit ng ulo pag sobrang init.
Um,
Da.
Oo, bo?
Parang si Ate Nels eh.
<laughs>
Si Ate Nels ay sakit din ng
Ah.
Mana ka kay Ate Nels pala sa side.
ulo.
<laughs>
ay, hayaan mo, pag medyo nakasecure dun sa, binuksan ko na yung
Sobrang init.
Uh, pagdadayo ka naman sa amin, adi, pwede ka rin makiano kay Ate Lea.
aircon ko. <laughs>
<laughs>
Tama, at kasunod na ikot ay kayo na. Sa inyo, sa inyo.
We love you. Happy birthday.
Oh, ang tatay, ang tatay, ang tatay. Oh, tatay, wish na wish.
Wish mo kay Dongay.
Tatay,
Wish mo kay Dongay.
Daw, kay Dongay.
Ano na kung wish mo?
Kay Dongay, ah, mag-asawa na. Tama na sa panahon. Kami kay ganun din. Tama.
Oh.
Sabi mo, kagabi.
Siya nga naman, maganda nga naman bunso ang sabi ng tatay kagabi. Abay kami nakatatlo na, kaya hindi pa nakakaisa. Oh.
Mag-aapat na kasal na.
Apat na.
Aba.
Unang kasal. Civil. Nag-civil muna sila.
Baka sumakit ang ulo nila, ilaw ito. Naiinitan na.
Parang biglang yung may birthday pa.
Kabababa ko lang.
Nandito po si Tita Josie.
Happy birthday sa my birthday.
Parang ako kayo na may ipadalawa ko na pala.
Uh, God bless lalo sa mga nag-vlog na ito. Thank you, thank you. The more blessings to give, the more na re-receive nyo rin ang blessings. <laughs> Thank you.
Pasok, pasok. Pag bisita hindi na ko problema, naka... Kaya ako naman ito, magkabisita.
Kailangan daw.
Tama tayo. Oo. Lasing na pati.
Inyalis na lang.
Nanyanyalis na rin.
Kanya-kanya po para si Kuya Eric, si Kuya White. At ang talagang kumbagay, Number one ako.
Ako.
Si Kuya doon kasi may nasa inom.
Si Ate Leslie daw, hindi nainom.
Sa akin hindi.
May, may sipag mag-inom, may kalay mahina.
Mahina.
Si Kuya White nainom mga isa, ganun, dalawa okay na siya. Total niya nagiinom. Si Kuya Eric dati hindi nagiinom. Hanggang kay parang papika-pika din na talaga mag-iinom ay number one ako. Sumunod ay si Atay Sin ah, Baron.
Baron.
Tatay Sin ganun.
Oo.
Si Doon ay nasusuka. Pag, uh, oo, pag naman nakakami ng anak.
Wala sa aircon naman. Ah, wala pa pala aircon. Wala pa.
Naiiba talaga ang ano.
Sa amin ay si Nikki, si Wincy, saka si Gaga. Eh, ito hindi nag-iinom. Kapag may nainuman doon sa amin eh, hindi nakikialam yan. Diba?
Huwag naman.
Ano matuto na may abay gabi-gabi.
Saka Masama pati pag-usapan yung inuman, may nagkakasira.
Tayo pa.
Parang nagsimula po, yun ay pandemic. Parang pandemic yan eh.
Oo.
Gawa pandemic.
Yun ay, tanda ko yun, ay nahingi sa akin si Nherly ng isang pilsen at sila daw magpa-practice mag-inom.
Ay, soju.
Oo.
Ay, nani, parang wala akong
Ah!
Ang,
Hindi pa nun, bago pala nung nagpa-pandemic. Kay sabi mo kayo nagpa...
ang tanda ko, Ate Nels, ay nung pandemic, nung twenty twenty, soju ang ating binili.
Mm. Oo, yan ang pagkakasabi mo, kayo nagpa-practice.
Ah, oo, oo, oo.
Di ba gang? Tayo pa ngayon, may Yakult pa nga tinitimpla.
Pero kaunahan namin ininom niya yun, soju han eh.
Soju, tapos ay pautay-utay, masarap pala.
Tayo na naate.
O, di, ano eh.
Pero totoo, pero totoo yung si Dongi talaga, at saka yung sunset, di talaga magiinom.
Ang nanginom na isang piso.
Talagang pag ano, kami-kami laang.
Oo.
Abay, nung natuto na may,
Pero nung matuto.
Siya na nag-aakay.
ikaw na ang susuko.
Ikaw na ang pupuntahan.
<laughs> Iya, pasok po.
Kaya pasok po.
Ah, ikaw na ang pupuntahan.
Nasa na, sino na yung kasama mo nag-atras pa?
Pasok po, Ate Bibi.
Ay, si Ero.
Abay ngayon, abay sila.
Pasok po kayo.
Ikaw na ang pupuntahan.
Pasok po, Ate Bibi.
Susuko ka, eh, hindi, sila hindi susuko.
<laughs>
Umaga may hindi mo mahalatang baguhan sa sa inuman si Nachula.
Ikaw muna yung magtanong dito mga isang oras at kalahati.
Oo. Kaya ako hindi naman naiinom.
Ang inuman pati ay talagang hindi mawawala sa anumang okasyon.
Lalabas mo sa bukas.
Sapagkat ito parang bahagi, parang kultura. Parang hin- ang Pilipino kapag may okasyon at walang inuman ay parang,
Hmm.
Parang hindi masaya.
oo, parang hindi masaya, hindi satisfied, hindi kumpleto, parang gano'n yun.
Hindi complete.
Hmm.
Oh, hindi ba gadong eh?
Oo.
Si Busula di akaranas na yun. <laughs> Bilado.
Si Ayag talaga.
Alas tres pala ng madaling araw, ay mag mga labas na sa ako.
Pero si tatay talaga kilala ng taong masipag. Maano, ah, oo.
Napakasipag ni tatay.
Yan po si tatay, pati yung alam, magising ka ng alas kwatro, eh, tanghali na yun ha.
Imagine mo ha ito ha. Oo.
Tanghali na.
Yung alas kwatro ng madaling araw, ay tanghali na.
Imagine mo ha, mo ha, napakasimple. Si tatay ay kumbaga elementary grade six, pero kumbaga walang trabaho, pero tayo nabuhay ni tatay.
Tabaw.
Nag-uuling, nag-aano, kumbaga na gano'n siya ka ano.
Kakaho.
Eh, si tatay pati, yan ang alarm ko noon.
Trabaho din niya yun.
Yan ay pag ako yung mag-i-exam.
Kahit yung bagay na yun.
Yun ay yung pinakapagtapos.
Alas tres, agi.
Oo, oo, yung pati trabaho, yung pagkasapati trabaho.
Sasabihin ko kay tatay, tatay, ako may exam. Abay, alas tres pa lang ako gigisingin na na yan.
Mag-aalam.
Bunso, kaya nung high, high school ay nang tagagising ko. Kaya tatay, ako may exam bukas. Alas tres pa lang ako ginigising na. Ay, bunso, akala ko kayo magre- magre-review. Kaya, kaya gano'n.
Ay, sino ang pinakamasipag mo tatay para
Kumbaga may alarm mo si
Alarm, yan
sa iyong anak?
tatay.
ang alarm ko si tatay.
O bakit ate Nick?
May tanong na naman natin.
Para sa iyo, sino pinakamasipag na anak? Sandali.
Sino?
Ate. <laughs>
Ate na yan.
Ah! Dapat ako sa bossing ah. Pero, ay, si bossing ang saksi. Oh, ba na, lumabas na rin si nanay. Ang papatotoo.
Oh, oh, nanay.
Oh, si nanay, lumabas!
Ay, si nanay, nanay, para sa iyo, sino pinakamasipag?
Hindi napakali.
Iihi lang.
Hindi, pero si nanay, sino pinaka, para sa iyo, sino pinakamasipag?
Eh, inumin ko naman kaya.
Oo, ate Nels.
Oh.
Masipag mana.
Ay, sa lalaki. Iyan, may may babae sa lalaki na.
Ang atin ang ata na una, abay si Barong Dingat.
Sa lalaki, sino?
Si Tia.
Oo, oh, napay akong tatamada. <laughs> Pero si Ate Ini, ay talagang totoo naman na
Ay, ba, hindi, sa, sa, sa patamada naman, ang nangunguna si Kuya Bicong.
<laughs>
Next ay sa lalaki, si Kuya Bicong, si Kuya Boking. Para ko yung mga top four pa. Eh. Top four pa ako.
Oh!
Oh, <laughs> ano ka? Ito, sumusige eh. Oh, paniwala. Oh. Ako medyo top four, nagtatop five pa nga ako. Medyo pahuli pa.
Ay, yung kakilala ko eh, basta, abay, pinagpalayas lang, ay dumating ay walang ininit.
Ang,
<laughs>
ang akin,
Yung, yung hiram na termos ay
Termas.
Sir, mas binalabak.
binalagtak na.
Kalabosin niyo yun ah.
Oh, may sasabihin si tatay. Ano daw tatay yun?
ang akin eh, kaya ako nasabi masipag. Yan ay bago, bago magising kami ng nanay. Magigising na ang alas kwatro, alas tres. Ay nakaluto na atin eh, at papasok dito.
Ay, maganda kasi.
Wow!
Kakain na po.
Okay, hindi mag-aakit ng alas otso yan.
Nanay, tatay, kakain. At ay papasok sa office.
Ang alas onse.
Tapos ay pupunta ng Adlawin, magluluto yan ng sinantol, ng sinutol, at ibibinta.
Oo nga.
Pero tanda ko si Ate Nels talagang masipag.
Kita mo ang masipag ha, maigi ang buhay.
Masipag nga.
Masipag talaga at gawang kami maraming kakapatid, eh siya naglalaba. Kung bakit gano'n siya ka, ano, katyaga sa amin. Ayaw ng kalat,
Saka tiyo mo ha.
Handa ko
maglaba.
Hindi, saka yung kahit late na, nung yung late na, nung nagtatrabaho pa
ikuan.
Ano, kinaiiyak na.
sa... <laughs>
<laughs> Bakit tawag ko sa'yo naiiyak na?
Ay, tayo sa ate. Para
Uh, nung yung nagtatrabaho na sa, sa munisipyo, ay mula alas otso hanggang alas singko.
Oo.
Ay naka, nag, nag, nakakapag ice cream, nakakapag ice candy pa. Naka, kumbaga si kahit ano eh, oo, nakakapagpansit, nakakapag ano eh.
Hindi ganito basta, oo. Patunay, patunay ko at Ate Lea. Oo.
Ay samantalang ang doon si Kuya Vico ngayon naging nagtrabaho sa, sa tourism.
Di, di ko namin nainggit.
At pag pagod na, pagod na.
Pagdating ng hapon, pagdating ng
Ano.
Pero Ate, Ate Lea,
Bunso ako yung massage.
Oo.
sa totoo ay patunay na masipag si Ate Nels.
Oh.
Kung bagay sinasakaluyon ako naman kay tatay.
Mm.
Dahil si hindi pa vlogger, madiskarte na masipag na ano, nagtatrabaho diyan as job order. Ay yan ay bago pa si Tara Shoot, nag eh, dati ang mga sideline niya nagpo-photographer.
Mm. Nag-ice candy pa, oo. Oo.
Yan ay dati kanin ka yung kakanin, nagluluto.
Nagluluto. Nagluluto. Mm.
Kumbaga halos lahat ng pwede niya
Nag-hot cake.
Kanin, saka mga
pasukin.
Nag-hot cake pa
ulam.
Hot cake, ulam, mga Oo, tapos ay meron, yan ay dati nung
yan. Ice candy. Nagagawa pa din ng ice candy.
Madiskarte si ate.
kababaha, yan ay nag-ano pa dati, yung parang sinalab, hot cake.
Hot cake. Oo.
Sasabihin natin yan ini, may pa si Dilsi, naka six hundred na.
Oo.
O ay umaga pala ngayon.
Mm. Mm.
Nakapagbinta na siya na sinantol na naka six hundred na siya. O ay tapos siya ipapasok pa sa munisipyo.
Mm.
At ang Kuya Emil naman, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na natutulog na rin sa pakatan. At dadala kami ng isda na yan, ng ipon, iya.
Aba, oo.
Tapay ilog.
Halos naman talaga ang iya.
Ako na may lagi nakasuporta sa kanila.
Super
Sa, para lang ako gusto yun ng kanila. Anak.
Yeah.
Ano?
Mm. Basta masipag.
At ako may ginagawa pa iba.
Ay, itong bilang mo, uh, Kuya Vico ngayon.
Aba, yung nalulusong na sa pakat, sa pakata, hindi ko ako nabalik at aba, baka ako hindi na makabalik. Kasi kahit ang kasing ang put, ay yung...
Saka kahit
yung lusak-lusak, yung mga lusak.
Hindi nyo lang na-appreciate ako, no?
Ay, sabi ko, ano na yan?
No, gigising ako na yun ay magtitinda pa ng pandesal.
Wow.
May pangunguho, may pagpapalaya. <laughs> Binibuild up natin.
Para masaya.
Ang hindi lang taga nakapak sa amin si Bunso.
Opo.
<laughs> Parang pinakatamad. Mm. Hindi ka mala naghugas din. Ako pang Putoy hugas.
Opo.
Oh. Sabi nga ng taga Mauban, alam mo, isa ka sa pinakamasipag na. <laughs> Sila tatay ay labing dalawang magkakapatid.
Pero masipag din si Tio, kaya lang
Ang kasipagay, sa sinasabi na mismo ng magkakapatid si tatay.
Oo.
Ang sumunod ay si Kuya Delia sa babae.
Ay, pagka lagi naman silang available doon sa amin, pagka sila ay nauuhaw ay. <laughs> Doon naman lagi sila napunta.
Basta pag nauhaw ka daw kayo, always open, welcome.
Emil, gagawin dahilan niya si Teo. Ay, tayo magtago niya. Iya. Yan pala, mamaya, ano tayo magtatago.
Ay tayo, tayo narito na rin.
Mga linyahan na.
Ay, gusto tayo gumala kay Teo.
Hindi ako na, ako natutuwa pagka sila na tayo, siyempre. Gusto nila. At sabi pagka nila magtatago niya ako. Kaya lang ay pagka hindi pinalam niya, di wala akong pulutan na...
Kaya wala naman.
Uh,
Ay, sa tingin nakikita ko, pag tayo natatingin, parang napapatingin sa atin.
Siyempre gusto ko pagkapunta, basta gusto ko may pulutan.
Sabi na, pwede naman ako mag-iinom.
Eh, pasabi ka naman gusto para may pulutan.
Ah,
Oo, kaya kaya sa atin na dadayo na.
Ay, baka pag sinagtuyo ka ate, minsan ay nalilimutan.
Sasabay masakit ang ulo eh.
<laughs> Nakakatuwa naman pati doon dumayo at si Teo ay kahit ko naiyak.
Nakikibabad din yun.
Oo, talaga siya ay pag inakyat na ni Milot, ay mo, naiyak, aayak matulog, bababa ulit.
Naiyak.
Pero kahit ang mga ito ay palimagap din gumising.
Sino?
Ah, Teo po.
Eh, atin ang naiyak.
<laughs>